Hello, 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 hello. Hello, November. Goodbye, October. Good morning, good morning, good morning. It's November 1, Friday, holiday duty ang Madam Negosyante dahil nag-day of holiday ang ating super assistant. Oo. So, morning duty tayo. Ang gaan-gaan agad ng feeling natin. Agang-aga. Siyempre, November 1, kailangan natin i-claim na magaan ang pasok ng pera. Ayan o, nagmamaganda pa. Actual, actual, bentahan muna tayo. Mabenta ang kape, mabenta ang malagkit, at syempre ang kandila dahil ang iba, nagtitirik na sila. Sana all na lang. Yung feeling mo na magaan, magaan ang araw mo. Kaya magaan ang benta, nababibes ko siya. Kaya naman, isasayaw natin yan. Ice cream yummy. Ice cream good. Sige lang, madam, ibira mo yan. Go, go, go. Ayan tayo eh. Diyan tayo magaling. Aha, alright. At kwinenta ko na nga ang ating sales, buong sales ng buwan of October. At syempre, pinapanalangin natin na sana nahigitan ang benta ng September. Magkano kaya inabot? Nakakota ba ang Rosejam Mini Mart? Tingnan nga natin sa month of September. Oh yeah! Alright! Nalagpasan naman. Thank you, Lord!
Hello, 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 mga ka-super kasari! What's up, what's up, what's up, what's up? Goodbye, October! Hello, November! Welcome and mabuhay! Ayan na nga, duty ang Madam Negosyante ngayong November 1 dahil ang ating super assistant ay nag-holiday. Sana all! Ayan, tindera as usual tayo, business as usual, ganun talaga ang buhay. So ngayong November 1, parang ang gaan ng pakiramdam ko. Pagbukas ko ng tindahan ko, parang ang gaan lang ng feeling, ganun. Diba? Kaya, i-claim na natin yan. Gagaan ang pasok ng kwarta ngayong November, susunod ng December hanggang susunod na buwan. I-claim lang natin yan. Okay, dokie. So ngayong umaga na ito, time check tayo, magti 10 a.m. na. So, nakabenta na rin tayo. May mga nagpapa-cash out. Alam nyo ba, more on cash out ngayon. Nauubusan ako ng cash. Nakakaloka. So ngayon, ikot tayo dito sa Rosejam Mini Mart. Let's go! Sago!
Ayan, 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 ayan ang ating tindahan. At syempre dahil November 1, nakapagtirik na ba kayo? Ako feeling ko titirik lang ako ngayon. Charot, charot. So ayan na nga, naka-display na nga ang ating mga kandela. 1 piece 25, meron tayong mga per pack dyan. Ito 35, apat na siya. Meron tayong 5 piso isa, 10 piso isa. Ito 25 isa. So dito naman sa amin, malayo naman kami sa sementeryo, yung mga nagtitirik lang sa mga bahay-bahay. Ayan, oh. Okay. Ayan na nga, mayroon tayong kunting gulay-gulay dito. Eh, hindi na tayo nakapunta pa ng market. So, ito mayroon tayong malagkit dito. Marami na rin nagbibili ng malagkit dahil magbibiko. Sana all, gusto ko biko. At yan, ang ating mga noodle section. Marami na rin tayong mga kailangan i-restock soon. Next week na. After ng itong undas, no? At ito, ay meron ako kaninang benta dito. Ang saya-saya. Dalawang damit dahil naka-sale na ito, paubos sale. Ang ganda ng mga tela, oh, naka-display yan. Meron tayo dito mga bundle of 3, mas makakamura sila. Naalok ko nga sa mga tumers natin. Pero syempre, ang ating mga tumers, <laughs> ang mga iba dyan, mas prepare nila bumili pa ng alak kaysa sa damit ng anak. Syempre, ganun talaga, di ba? Kasi ang damit naman eh, nalalabhan ng alak, wala, hindi na marireuse, ganun. So dito, marami tayong gardenia. Sakto to. Dami na rin nagbilihan ng mga gardenia. Partner sa pansit. Sino mga nagpapansit dyan? Bikini Man. At dito sa ating chichirya, may inaantay akong delivery ngayon. Puro chichirya yun. Ito. Yun, wala tayong kunti. Dito nga, oh. Ayun, tingnan nyo yung chichirya section natin. Dito naubos na yung laman, oh. Ayan, oh. Yan. Yan, mabenta ang ating mga chichirya. Chichirya pa more talaga. So, ang dami rin naglalaba ngayon, mga ka-super. Kasi nga maganda ang panahon. Maganda ang sikat ng araw, kaya ang dami naglalaba kasi yung iba, syempre, walang pasok, pero medyo tahimik kasi yung iba eh nasa province. Nagbabakasyon. Sana all na lang. Okay? Alright. So, tinda-tinda muna tayo. Mamaya eh, parang gusto ko gumala. Alam niyo yan, gusto ko mag-enjoy. Ice cream yummy. Ice cream good. Ganun. Oo, parang ayoko may stress ngayong ano na to, buwan na ito. Oo. Kahit ayoko na lang isipin. <laughs> Magpapasko na, kailangan na natin ng pondo, pero darating na, gagawa naman natin ng paraan yan, no? Ngayon muna, enjoy muna natin tong moments na ito. Okay, dokie. So, see you later, alligator. Bye.
Naging mabenta din pala ang Nestle cream, naubusan ako. Hindi ko naman alam na marami palang magkakarbonara. Ang dami din nagbilihan ng mga Coco Mama, carbonara sauce, mga frozen items. Ang dami nilang handa. Pero talagang naubusan ako ng Nestle cream. Nakakaloka talaga. Oo, hindi ko pa naman yung priority. Ang priority ko ay mga asukal at malagkit. Dahil yun, di ba, marami magbibiko.
Ayan, mayroon tayong deliver ngayong November 1 kay Emilus Mart. Walang hakot day ngayon sa Pure Gold, kaya nag-order na ako kahapon kay Emilus Mart. Mga chichirya ito. Ang dami ang mga chichirya. Ilang box na mga chichirya? 1, 2, 3, 4 na malalaki. At ayun pa, oh. Laki din. At ito pa. Unting grocery ito na may alak. O, by bote daw. Yan. So, umabot siya ng dalawang resibo natin. Kaya 7 plus 4 tsaka 3. Dalawa yung ating resibo. Kasi may less. Kaya din ako nag-order kahapon kasi may less na 100. Parang payday, ano, less. Ayan, may coupon. Nakasave tayo ng 100 pesos sa Emilus Mart. Yan, okay. So, ngayon, ang problema nito, sino magdi-display? So, ako muna ay magko-close at maliligo pa ako. At pahinga muna ngayong November 1. Punta ako sa mga friends. Yes, go, go, go tayo. Okay? So, mag-close muna ako. Inantay ko lang talaga si Emily Smart kasi maliligo na ako at gogora ako. Mamayang gabi na ako babalik. Okay, okay. Bye. Hello guys, mga super. Dito muna ako sa aking kumare. Bahay ng aking kumare. Makikikalag-kalag lang. <laughs> Di ba? Konting bonding-bonding lang ng mga kumares ngayong November 1. Konting oras lang. Siguro mga 3 hours. So, okay na yan, di ba? Yan. Kwentuhan. Ayan. Okay? So, baba na tayo.
Nakaupo. Ganun naka, Diyos ko.
Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bibig, walang kupas ang ningning, ligaya ka walang hanggan, ako'y sa'yo, ang sa
Parang hirap na hirap. Parang ang hirap abutin.
Kulang pa lang yan. Kulang pa lang, kulang pa lang sa'yo.
Tayo.
Naiinis ako, nasira ang araw ko. Hindi ko alam bakit parang ganito. Dahil sasaktan ay hindi naman tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo. Napatuloy pag-ibig ko. Sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, kahit di naman tayo dalawa, ay lagi na lang pinagsasabi kita. Bakit ba siya?
Dito na si Madam Edge. Medyo tipsy-tipsy lang tayo. O, di ba? Pero tinda as usual pa rin tayo. Time check tayo ay magna 9 na. Alasing number light si Madam. Pero pag uwi, tendera pa din. Di ba? Apat na Biogesic.
Nakadalawa ba, diba?
Apat na Biogesic.
Magkano ito?
2, 3, 4. 8 times 4, 32. Plus 20, 50.